Si Yum Kaax ay ang Diyos ng mais, agrikultura, at pati na rin ng pangangaso. Siya ay may mahalagang papel sa mitolohiyang Mayan. Siya ang Diyos na may pananagutang magbigay ng pagkain at kasaganaan sa kanyang mga tao. Tinitiyak na ang lupa ay mataba at ang ani ay sagana. Sa pananaw ng mga Maya, ang mais ay hindi lamang isang butil. Ito ay isang sagradong handog mula sa mga Diyos, puspos ng espiritual at kultural na kahulugan. Pinaniniwalaang si Yum Kaax mismo ang nagturo sa mga Maya kung paano ito linangin. Ipinasa ang sinaunang kaalaman sa pagsasaka at ang mga ritwal na kailangan upang matiyak ang masaganang ani. Kabilang sa kanyang mga turo ang lahat mula sa pagpili ng pinakamahusay na binhi hanggang sa mga teknik ng pagtatanim at pag-aani na nagpapakita ng kahalagahan ng Diyos sa pamumuhay ng mga Maya. Si Yum Kaax ay madalas inilalarawan bilang isang matipuno at matatag na kabataang lalaki na may hawak na bunga ng mais, isang sagisag ng buhay at kasaganahan. Isa siyang mahabaging Diyos na nagbabantay sa kapakanan ng mga tao, hindi lamang para sa kanilang pisikal na kaligtasan, kundi pati na rin sa kanilang espiritual na kasaganahan. Malalim din ang kaugnayan ni Yum Kaax sa mga maiilap na hayop na naninirahan sa kagubatan. Itinuturing siya bilang tagapangalaga ng mga nilalang ng kalikasan na nagpoprotekta sa mga hayop na kapwa naninirahan sa kapaligiran ng tao. Ipinapakita ng ugnayang ito ang pananaw ng mga Maya na ang kalikasan ay isang nagkakaisang sistema kung saan bawat nilalang ay may mahalagang papel sa pagpapanatili ng balanse sa mundo. Naniniwala ang mga Maya na pinananatili ni Yum Kaax ang pagkakaayon sa pagitan ng mga hayop at ng kalikasan, kaya't napapanatili ang mga likas na yaman na muling mapapakinabangan at masusuportahan ng matagal. Ang kanyang papel bilang tagapangalaga ng mga hayop ay umaabot din sa kanyang kaugnayan sa mga mangangaso. Bago mangaso, karaniwan ng nagsasagawa ng ritwal ang mga Maya upang humingi ng basbas mula kay Yum Kaax bilang tanda ng paggalang at katiyakan na ang pangangaso ay kinakailangan at hindi isang mapanirang gawain. Maraming mga alamat at tradisyon ang nag-uugnay kay Yum Kaax sa mga tiyak na hayop tulad ng usa at jaguar na kinakatawan bilang mga sagisag ng lakas, bilis at ugnayan sa banal. Dahil sa pag-iingat ng Diyos, ang mga hayop na ito ay may mahalagang papel sa parehong espiritual at praktikal na buhay ng mga pamayanang Mayan. Dahil dito, si Yum Kaax ay hindi lamang isang tagapagkaloob, kundi isa ring tagapagtanggol ng kapwa paggalang sa pagitan ng tao at kalikasan, na tinitiyak na sila ay maaaring mamuhay ng magkasama sa balanse at pagkakaisa. Ang kanyang tunay na presensya ay dama sa bawat palasong pinakawalan, sa bawat huling nahuli, isang katiyakan ng kabuhayan ng pamayanan. Ang pagsamba kay Yum Kaax ay laganap sa buong kabihasnang Mayan, at siya ay pinararangalan sa mga seremonya at pagdiriwang para sa anihan at pangangaso.
Ang kanyang kahalagahan sa mitolohiyang Mayan ay patunay ng malalim na ugnayan sa pagitan ng mga tao at ng kalikasan, at ng paniniwala na ang mga Diyos ang nagbibigay ng lahat ng kailangan para sa buhay. Si Yum Kaax ay kumakatawan sa kagandahang loob ng kalupaan, sa kasaganahan ng kalikasan, at sa kahalagahan ng paggalang sa balanse ng ekolohiya.